Isang lalaki ang may dalang bulaklak, nagluhod sa kalsada at nag-propose sa kanyang asawa sa harap ng maraming tao. Napaka-romantic, hindi ba? Si Lin, 40 years old, ay isang nurse sa New Taipei City at 5 taon na silang ikinasal ng kanyang asawa at sila ay may tatlong anak. Pero dahil din dito ay hindi na sila nagiging romantiko sa isa't isa, kaya't naisipan ni Lin na magplano ng isang espesyal na sorpresa. Mula sa unang proposal hanggang sa kanilang wedding photos at honeymoon ay gustong ulitin ni Lin ang experience para sa kanyang asawa. Plinano ni Lin at ng kanyang kapatid na isang photographer ang pangalawang proposal at pinili nila ang Taipei Bridge dahil mas mahaba ang oras ng pagtigil ng traffic light dito, kaya maraming makakasaksi sa mga pangyayari at hindi sila masyadong mabibitin sa oras. Ninerbyos daw si Lin nang isagawa niya ang proposal, samantalang ang asawa niya naman ay natakot dahil nasa gitna sila ng traffic. Nang namalayan niya na nagpo-propose pala si Lin, ninerbyos ito at muntik nang makalimutang sagutin ang tanong ni Lin. Ang video ay nasa Facebook page ni Lin at kumalat na sa internet. May mga nagsabing ang proposal ay super romantic, pero may mga nagsabi ring nakakahiya ito. Sari-saring sagot ang nakuha namin mula sa mga babaeng na-interview tungkol dito. May mga nagsabing nakaka-touch ang proposal at kapag sila ang babae, maiiyak sila bago sila makasagot ng oo. May mga nagsabi naman na mahihiya sila kapag maraming nanonood pero sasagot pa rin sila ng yes. At may mga mahiyain talaga na nagsabing sa sobrang hiya nila, hindi sila matutuwa at baka takbuhan pa nila ang nagpo-propose. Ang solusyon? Alamin muna kung ano ang gusto ng iyong mapapangasawa bago kayo mag-propose.
在停红灯的时候向你求婚啊，你会是什么样的感觉？
就很感动啊，就会答应他。
嗯，那你当场会不会流下眼泪来？
应该会吧。应该会喜极而泣吧。然后虽然很丢脸，可是也还蛮向往一种感觉。
这种方式太引人注目了，我不喜欢，可能会当场跑掉。
动新闻甜蜜蜜报道。